Ayan mga ka-idol, magandang gabi po. Ay nandito ngayon sa rooftop. Kami ay umakyat muna, tumitingin sa mga tanawin dito sa bansang Saudi. So, ayan. Yung gabi dito mga ka-idol. At maliwanag na maliwanag. Puro ilaw ngayon mga ka-idol dito sa rooftop. So, ayan po. Ayan, meron ding spotlight doon mga ka-idol. Oh. Ayan. Maliwanag na maliwanag yung bansang Saudi mga ka-idol. Saganang sagana sa ilaw ang bansang Saudi. So ayan, ngayon ay medyo hindi na masyadong mainit at magtataglamig na mga ka-idol.
Nice.